Tugs, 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 tugs.
Tugstugan!
Tugstugan na!
Barangay LS 97.1.
Tugstugan na!
Tugstugan na! Kwentong barangay na!
Yun, tayo na pala. <laughs> Barangay LS 97.1.
Nalibang kay Anaconda.
Kasama sa tugstugan. At tawanan ng mga kabarangay natin dyan sa...
Hoy, ang mga Madonna dyan sa may Masyonda, sa may barangay 745 Santa Ana.
Ay nako, magandang umaga po, sir, ma'am.
Tanghali na po!
Tanghali po pala, hapon na pala.
Oh, tanghali na.
Ang bihirap. Magsasalita na pala tayo, libang na libang tayo dito sa pinanonood natin tong si Anacondang to.
Alam mo kung bakit?
Oo nga eh.
Alam mo bakit? Tinuturuan niya kasi tayo ng mga tips eh.
Oo. Ay, nakikitugstugan daw sa atin ng ang nag-iisang Diyosa ng Binangonan, <laughs> si Ricky Adriano Diyosa
Ayan na.
O Diyosa!
talaga. Ay!
Diyosa!
Madonna!
Nakakatakot!
Ang Masyondang Madonna.
Ay, nako.
Parang si Anaconda rin, di ba? Isang Diyosa.
Ay naman, Diyosang pinagpala.
Diyosa ng...
Ikaw na, Anaconda, ang maharlika. <laughs> Ay,
Alam mo yan?
Alam mo yan, Papa Baldo, alam mo yan.
nako, alam mo yan. <laughs>
Alam ko na kung bakit ko nalaman ko yan.
Ay, grabe. Puro lahat ng mga
Alam mo, baka magtaka kasi yung mga kabarangay natin na nakikinig ngayon, hindi nila magets ang pinag-uusapan natin.
Oo. Oo.
So kasi may bisita po kasi kami dito.
Mabisita kami dito. Masyonda.
<laughs> Ay, nako.
Hindi kaya. Isang Diyosa.
Ay, Diyosa, Diyosa.
Diyosa na talagang ka-close, sobrang close ni Papa Baldo.
Ay, grabe naman.
Hoy, sampulan mo nga kami.
Biritera yan, ako. Huwag niyo magganyan-ganyan. Biritera yan.
Ito yung biritero.
Lalayas na lalayas.
Ay, ay, grabe! Nag-walk out!
Yan. KWENTOTEROS!
Ulala.
Ulala!
Eto na! Bonggang Tuesday tayo. Sa pabonggahan tayo ng mga lolo ngayon at lolo, ha?
Naman.
Oo.
Eto na, nagpapatigasan ng dila yung mga lolo.
Oh, grabe naman.
Oh! Yung lolo number 1, lolo ni Juan.
Hmm?
Sabi, wala yan sa lolo ko.
Talaga?
Yung mga lolo nyo, panis yan. Yung lolo ko, ang tigas ng dila.
Oh?
Akalaan nyo sa pamamagitan ng kanyang dila, nagbalat ng dalawang nyog sa loob ng 5 segundo.
Ay, grabe naman.
Ang galing naman yan.
Ha?
Dila yon.
Pambihira naman.
Ay, matindi. Sabi ni Pedro, ay, wala, malambot ang dila ng lolo mo.
Matindi talaga.
Yung sa lolo ko, nagbalat 3 nyog sa loob lang ng 5 segundo.
Hmm? Grabe naman.
Ganon katindi.
Grabe naman ang mga dila na yung mga yan.
Tumayo itong si ano, si
Oh.
Talaga?
Tolits.
Oh.
Tumayo. Ang mga lolo nyo, ang lalambot, para mga lengwa, ang mga dila ng mga lolo nyo.
Ay, grabe naman.
<laughs> Para lengwa, pinalambot na ng ano.
Lengua pa.
Grabe naman.
Lengwa. Yung lolo ko, matigas ang dila talaga.
Oh?
Hmm.
Sabi, eh, Bisaya yan, Bisaya, kaya matigas ang dila. Hindi, ano Bisaya? Yung lolo ko, isang nyog.
Oh?
Binalatan sa loob ng 5 segundo.
Ay,
Sabi,
Ay, mas mabilis
grabe.
ano ba naman yan?
na naman.
Ano mabilis? Yung amin niya, 2 nyog, tapos 3 nyog. Yung kay Pedro. Ano ginawa?
Oo nga.
Binalatan lang? Hindi. Kinayod pagkatapos <laughs> balatan yung nyog.
Tigas naman nun.
Kinayod.
Ay, KWENTOTEROS.
Grabing dila yan, ha?
Ulala.
Ito, sabi ni Juan, ang lolo ko. Sa'yo, tigas ang dila.
Ah.
Sa lolo ko, matigas ang muka.
Matigas na mukha.
<laughs>
Oh, hollow block. Tatlong hollow block, sabay-sabay. Ihampas mo sa muka.
Basag.
Basag ang hollow block.
Matigas, ano?
Oo, pero yung lolo ni Pedro, mas matigas daw yung mukha ng lolo niya.
Oh?
Oo, yung yung asada. Alam mo asada, yung pangbungkal ng lupa.
Anong asada? Ano yun?
Oh.
Asarol.
Asarol, ganon.
Oo.
Ihampas mo sa mukha yung hawakan nun.
Yung talim.
Putol, Brad.
Bakal yun ah.
Hindi, may kahoy yun, Brad.
May putol din.
Kahoy. Putol!
Aba.
Sa sobrang tigas sa mukha ng lolo ni Pedro.
Aba.
Pero wala yan sa lolo ko, tigas na mukha.
Oh.
Oo. Aba, nakikikain kahit kaninong bahay ang tigas ng mukha. Grabe.
Ay, ibang tigas ng mukha yan.
Eh?
Kung saan makapasok? Na kusina.
Wala.
Kain lang ng kain, ang tigas ng mukha.
Kain na kain.
Ibang katigasan ng mukha yan.
Grabe naman yan.
Iba yan.
Talaga. Ay, ikaw, Mama Bella, lolo mo. Bida mo naman ang lolo mo. <laughs> Ay, wala.
Naghahanap pa ako ibibida sa lolo ko eh.
Wala.
Hinahanap nga namin yung lolo niya eh. Nawawala yung lolo niya.
Nawawala eh.
Humble.
Nawawala eh.
Napaka-humble naman ang lolo mo.
Ang bait nga ng lolo niya.
Alam mo na mga lolo ko, ano eh.
Ayaw magyabang.
Mga humble mga yan eh.
Ay, nako.
Humble.
Oo.
Ay, kayo mga kabarangay, kung kayo may mga pahabol pa, pwede nyo po yung i-text sa akin personal. Papa Baldo space on at isend sa 467, diba?
Ayan. Ayan. Pwede yan. Pwede yan. Okay, sa text line.
Sa iba, Papa Tolits, pwede rin.
Sa The KWENTOTEROS na lang po mga kabarangay kasi ang dami na pong mga friends sa Fanatics ko.
Ay, ayaw. Ay, grabe naman.
Oo.
Nagbabawas ka na, ganon.
Sa The KWENTOTEROS po, pwede niyo pong ipadala doon.
Ang humble!
Napaka-humble naman ito.
Ang humble!
Ano tawag nga, i-balance transfer mo na yung ano, yung Fanatics mo sa akin.
Pwede ba yun?
Pwede.
Sige, sige. Sa lahat po ng mga friends ko, pwede nyo na pong i-text Papa Baldo space on send sa 4627.
<laughs> Ay, grabe naman.
Alam mo, one time tingnan natin kung nag-transfer nga sila.
Sige.
Sina Mirasol, Mirasol, lipat na kayo doon ha. Papa Baldo space on.
Naman.
Parang naririnig ko yung sagot nila.
Ay, talaga naman.
Ano?
<laughs> Grabe naman.
<laughs>
Huy, mga mabait yung mga yan. Tsaka sila, ano, sila Maika, sila...
Naman.
Basta marami-marami pang iba. Hindi ko na sila matandaan ng iba.
O, sige na.
Hi din nga pala sa mga kabarangay natin nakikitugsugan, ang Mama's Girls,
Mhm.
Uy.
ang United Friends ng Barangay LS, ang Dandruffs,
Mhm. Mhm. Mhm.
Ay, maraming salamat sa mga nakikitugstugan ng mga kabarangay natin ngayong tanghaling ito.
Jam Ships.
Lubos-lubosin na natin, mga kabarangay.
Oh, naman.
Kanta na tayo.
Sige.
Mm-hmm.
O, ito na.
Kami na ang inyong barkada.
Ang inyong ano ba?
Sa tanghali, kami ang kasama. Kami na ang inyong barkada.
Kami na ang inyong barkada.
Sa barangay.
Magkwentong barangay.
Si Papa Doy Cuevas at si Papa Louie nakikinig.
Ay, maraming salamat ha.
Ingat kayo.
Ingat, ingat.
Paano yung pamiss ko? Nakakaapat na miss ko lang. Kala hindi niya siya babatiin eh.
Ako po si Plain Pogi Papa Tolits.
Tagal mo kasi.
Kita-kits sa mata.
Ako naman po si Mama Belle. Mamayang alas 3 magbabalik po after Talk to Papa, Plain Sexy.
Ah, yeah.
Naman. Ako naman po si Papa Baldo. Siyempre, magbabalik mamaya 6 to 9 p.m.
Oh.
At i-follow nyo ako sa ano sa Twitter, Papa Baldo 971.
Twitter.
Ako nga pala, Papa Tolits, Mama Belle, may nag-text kanina sa text line, nakalimutan natin. Si Mr. Keep Thinking, nag-a-upload daw ng mga ano natin sa YouTube.
Ay!
Panoorin daw natin, Kwentong Barangay, hanapin daw natin yung ano. Basta i-type natin ang Kwentong Barangay.
Ay, video, video.
Ah, video.
Video. Yung recorded na program natin kahapon, in-upload daw.
Oy, salamat po sa lahat ng mga concern.
Kay Mr. Keep Thinking, thank you, thank you.
Ano, matinding oras yan.
Keep thinking, ha?
Thank you, thank you.
Oo, keep thinking.
Keep thinking?
Mm-mm.
Keep thinking.
At kaming tatlo ang The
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 Kwento Teros,
Kwento Teros, Sulala!
Kwentotero, Sulala!
Tulala, tugstugan at tawanan, tuloy-tuloy lang dito sa Barangay LS 97.1.
Tugstugan na!
Non-stop na tugtugan, non-stop pa sa tawanan. Barangay LS hanggang sa magdamagan. Non-stop na tugtugan, non-stop pa sa tawanan. Barangay LS all day long.
Tugstugan na!